Meron na palang Pares Retiro, dito lang yan matatagpuan sa Tikay Malolos. Huwag kayong mag-alala dahil may parking lot na rin sila dito. Kaya ano pang hinihintay natin, tara pumasok na tayo. Mababait yung staff, tapos napakaganda nga ng place nila. Malawak at maaliwalas. Sabi nga nila, the best pares in town. Kaya titignan natin kung masarap ba talaga yung pares nila. Meron pala silang ino-offer dito na chicken pares for only one hundred nineteen pesos. Sizzling bone marrow at iba pang sizzling meals. Naging nurse pa nga ako dito kasi may pares anatomy sila. And sa mga mahihilig magpicture, Instagrammable yung place. Ito nga pala yung menu ng Pares Retiro. I-post nyo na lang para makita nyo. And eto na nga yung mga in-order namin. Umorder ako ng busog silog, sila naman ay pares. Beef pares rice kay mami. Totoo yung nasa picture, pa-heart yung itlog. Thank you Lord for this food. Yung pares nila ay masarap, tapos yung laman ay malambot din. Sa kuya ko yan, humingi lang ako ng konti. May free soup na rin pala yung kasama. Nagustuhan ko dito yung atsara nila at saka yung tocino. And of course, yung egg kasi sunny side up at malasado. Nakita ko lang tong Pares Retiro sa Manila, pero ngayon, meron na pala dito sa Malolos, Bulacan. By the way, pinagpe-pray ko rin kay Lord na maging mindful din ako sa mga kinakain natin, di ba? Yung mga pagkain sa labas, ganun. Okay lang naman kumain sa labas, basta paminsan-minsan lang. And kapag nasa bahay ka, kumain ka dapat ng gulay. Maski prutas kasi ginawa yan ni Lord para sa atin. Sabi nga nila, health is wealth. Kaya thankful talaga ako kay Mami at Daddy kasi pinapakain nila kami ng mga gulay. Like okra, pampalinis talaga ng katawan, ganun. Ampalaya. Binabawasan ko na rin yung pag-inom ng soft drinks. Kayo, anong paborito nyong gulay at saka prutas? Comment nyo naman dyan sa baba. So yun lang naman guys. Salamat sa panonood. Kung gusto nyo pumunta dito ng family, for the go nyo na yan. So yun lang. Bye!